Tuwing tag-ulan, isa sa kinababahala ng 55 anyos na si Nanay Marilyn ang madalas na biglaang power interruption. Ito'y dahil naaantala ng halos 2 hanggang 4 na oras ang kanilang pagtatrabaho sa laundry shop.
Pag scheduled naman, siyempre 9 to 5, 8 to 5, nakabukas pa rin po ang laundry namin. Tapos maghintay pa rin kami ng mga magti-claim, may mag-iiwan pa rin. So receive and claim kami during brownout.
Kung hindi kasi agad maibalik ang kuryente, oras ang kanilang bibilangin bago muling makapagpatuyo ng mga damit.
Hindi na ma'am, kasi hindi naman po practical pag generator eh. Kasi brownout o wala, magbabayad pa rin kami.
Ng mga ilan ma'am, magkano?
5K po monthly.
Kadalasang dahilan raw ng pagkakaroon ng power interruption ayon sa BENECO ay ang kabilaang pagguho ng lupa at maging ang mayat mayang pagtumba ng mga puno.
Yung mga kakahuyan na nababagsak doon sa ating mga poste, hindi natin ma-predict yan. Pero syempre dahil expect na natin pag maraming kahoy yung ating mga lugar, kagaya po doon sa feeder 11, feeder 14 at feeder 12, ito yung coverage dyan sa may District 1, dyan sa may John Camp John Hay, yun yung mga pababa dyan sa Kennon Road, yun po yung maraming mga kakahuyan dyan sa may PMA, yun yung mga areas na yan. So, kung siguro binabantayan mo, hindi naman totally siguro na accurate na sabihin natin babantayan, pero yun yung may expect natin na may mga babagsak or mahuhulog na mga branches ng mga kahoy doon sa ating mga linya.
Dahil sa tuloy-tuloy na ulang dulot ng habagat, pumalo na sa 7.5 million pisong halaga ang pinsalang iniwan nito sa mga pasilidad at kagamitan ng kooperatiba. 41 mga poste ang nasira at kinakailangan agad palitan at nagkakahalaga ito ng halos 3.6 million pesos. 1.1 million pesos naman ang halaga sa halos 11 nasirang transformer, habang 3.6 million sa 11 protective fuses.
Marami tayong mga poles na naapektuhan. Mas maraming poles na bumagsak sa Benguet Province. Konti lamang dito sa Baguio City. Pero yung cost kasi dahil doon sa mga power transformers po natin, yun naman mahal kasi itong mga to, yun naman ang marami dito sa Baguio City. Yung damage dito sa Baguio City alone, yun yung pinakamalaki. 4.5 million na po ang sa Baguio City. Dito sa Benguet ay 2.7 million naman po.
Sa pinakahuling tala ng kooperatiba Baguio City, ang may pinakamalaking pinsala na umabot sa 4.5 million pesos. Inaasahang tataas pa ito dahil sa patuloy na monitoring.
Tataas pa rin po yung cost ng damages dito sa BENECO dahil papasok na po yung mga reports coming from Benguet.
Sa paghupa ng hangin at ulan, nasa 96.4% na ang naibalik na kuryente sa buong probinsya ng Benguet, 98.9% naman sa bawat barangay. Pero paglilinaw ng kooperatiba, hindi kailangang pasanin ng mga member consumers ang mga bayarin sa mga pinsalang ito. Vanessa Bugtong, RNG News.